Yung bagong mayor ng Laoag City ngayon ang the biggest contractor aside from the Descayas.
Magandang hapon po sa ating lahat at lalo-lalo na po sa inyo, Governor Chavit Singson. Maraming salamat po at kayo ay nakikita namin na nakikiisa sa sentimento ng mga mamamayang Pilipino. Tungkol lang po dun sa sinasabing pagsisinungaling, dadagdagan ko lang po. Maliwanag po ang pagsisinungaling ng ating Pangulo dahil dun sa binanggit niya po na 5,500 na flood control project na natapos na at marami pang kasunod. Subalit ang Panginoon po ang nagpahayag na talagang wala pong natapos. Yun po ay isang kasinungalingan po na hindi niya na-verify. Kaya tama po ang sinabi niyo na napakasinungaling po talaga. At tungkol naman doon sa sinasabi na kung kasama ba ang Pangulo sa korupsyon, kitang-kita naman po. Dahil unang-una, ang lahat ng nagaganap na ito, imposibleng walang kinalaman ang ating head of the state. Dahil siya po ang pinakamataas na tao sa ating bansa, dapat po lahat ng nagaganap bilang competent leader ng ating bansa Pilipinas, dapat po talaga ay alam niya ang nagaganap at nangyayari. Katulad nga po ng 250 na congressman na pumirma, imposibleng hindi niya alam dahil alam niya po na ang anak niya ang nanguna rito. Yun lamang po. Maraming maraming salamat po.
Mukhang tama po kayo dyan. Ang budget, iuutos ng presidente sa DBM. DBM gagawa ng project upon the instruction of the president. Ire-review muna, magre-review dyan, presidente. Ipapasa niya sa Kongreso at Senado, mga kasama niya lahat. Sino hindi sumusunod doon? Ngayon, bibintangan niya ibang tao. Alam niya lahat yan. Kaya may Alzheimer ka ako dahil minention niya yung graft and corruption sa flood control. Eh, kasama siya, nakalimutan niya eh.
Good afternoon, Gov. Komfie Manalo from the Daily Chronicle. Na may nakausap na po ba kayong mga student leaders or student organizations to spearhead this youth-led movement?
Wala pa, nababasa ko lang, nababalitaan ko lang ng kumikilos sa mga estudyante. Narinig ko lang nagsalita sila. Dapat sila ang mag-lead dito, hindi tayo.
And how do you envision this youth-led movement kung sakasakaling may tumugon sa panawagan ninyo na pangunahan ng kabataan ang rebolusyon sa pamamagitan ng huwag pagdalo sa mga eskwelahan? Paano niyo po ito nakikitang ma-execute ng mga kabataan?
Well, future nila ito eh.
So are you calling for boycott of
So, yun ang future nila. So, sila bahala kung ayaw nila, sila maapektuhan.
So are you calling for total boycott?
Kung hindi hinto itong korupsyon, sila epektado, wala silang kinabukasan. Kaya dapat sila ang kumilos mismo para hindi mabahiran ng mga politika.
So yung pong boycott ng mga estudyante sa kanilang eskwelahan, pagdalo sa eskwelahan nila, sa paaralan is should be continuous habang hindi bumababa yung mga corrupt sa pamahalaan.
Suggestion ko lang yun para peaceful. Walang gastos pa. Lalaban tayo sa demonstration. Ang dami nilang pera. Lalaban sa demonstrasyon, magbabayad sila ng mga kalaban. Mumurahin pa tayo yung mga attack dog. Eh, marami silang attack dog. Yung mga trolls. Anong laban natin dyan? Ako nga, bago magsalita, may mga nag-attack, attack na. Attack dog ang tawag ko dyan. Binabayaran sila para sila ka.
And one final verification, dahil sinama niyo sa panawagan na pagbaba sa pwesto si Pangulong Marcos na kasama sa mga involved sa flood control projects na yan. So nangangahulugan po ba na sinasabi niyo rin na si Pangulong Marcos ay involved sa korupsyon?
O sinabi mo eh.
Sir, magandang hapon. Ralph Urbina po ng GMA DZBB. Bakit po natin kailangan na isangkalan yung edukasyon ng mga kabataan para sa paglaban sa korupsyon? Kung ano bang assurance natin na pag hindi sila pumasok sa kanilang mga eskwela ay mawawala yung korupsyon?
Hindi yun ang sinabi ko. Wag silang pumasok hanggang di bumababa yung mga opisyal natin na korap. Kung maawa sila sa mga estudyante, mga kabataan, dahil pinaglalaban nila ang karapatan nila, kasalanan nila. Para hindi mahirapan ng mga kabataan, ng mga estudyante, umalis na sila dyan. The soonest possible time, ASAP.
Pero gaano katagal yun, sir?
Habang nakaupo sila, nahirapan ng mga kabataan, mga estudyante.
So, sa tagal po ninyo sa politika, sir, may nakita na ba tayo na bumaba sa pwesto dahil sangkot siya sa korupsyon, sir?
Dito sa Pilipinas, wala pa. Sa ibang bansa, nagpapakamatay pa.
Opo. Dito po sa Pilipinas, sir, paano yun?
May delikadesa sila.
Paano natin masisiguro na bababa sila sa pwesto at makakapagpatuloy sila sa pag-aaral?
Bumaba na lang sila, wag na sila magpakamatay. Wala namang nagpapakamatay dito sa Pilipinas eh.
Opo.
Magandang hapon po, Ed Tan ng 98.3 FM. Gob, marami na ho tayong batas dito sa Pilipinas. Karapat dapat ho bang magtayo pa po ng ICC? Para ano ho yun? Meron na ho tayong ombudsman, meron na tayong Sandiganbayan. Pagkatapos ho ng investigasyon ng ICI, ano mangyayari? Saan ho dadalhin nun?
Hindi na dapat yun ICC dahil may sarili tayong batas.
ICI po, ICI.
Sa?
ICC kay Digong pala.
ICC, mali pala.
ICI po. <laughs>
Oh. Pampamano lang nila ito, pampapugi lang nila. Dahil mabubuting tao yung nilagay. Kaya nakikiusap ako kila Babe Singson, Mayor Magalong, magagaling na tao yan, saka yung mga iba. Unahin niyo po Ilocos Norte, huwag na kayong lumayo.
Gob, gaya ho ng sabi nyo, nandun lang ho sa Ilocos Norte yung problema. Ito ho ba ay panibagong taktika para ho maligaw yung taong bayan dahil ho sa pagkakakulong nila kay Duterte doon ho sa ICC. Ito ba ay panibagong taktika para malihis lamang ho yung usapin?
Well, ang pagka nakita ko naman ang video, hinuli si former president, wala naman warrant of arrest. Ano yun? Kidnapping yun. Kidnapping. Walang warrant of arrest, pahuli ng tao, padala sa ibang bansa. Ibig sabihin, wala silang tiwala dito sa ating bansa.
Gob,
Ang totoo, ang gobyerno natin bulok na. Ipagpalagay mo na ang gobyerno natin isang sasakyan. Maski pa-overhaul mo yan, palitan mo lahat ng pyesa, hindi pa rin naandar. Kailangan bago. We have good laws, but the implementation is bad. Pagpalagay mo na lang, mag-file ka ng kaso ngayon. Abutin ka ng siyam-siyam, may parking fee. Magbayad ka ng parking fee, matutulog na kaso mo. Ang nakukulong yung mga tao na walang pera.
Ego,
Yung mga may pera, walang nakukulong. Unless natututukan ng media, doon lang nakukulong.
ako ho ay nagugulumihanan. Eh lahat mo nang tinuturo no, itong si Congressman Romualdez at ito po si Congressman Co. Eh bakit hindi pa ho nila dinadala sa investigasyon ito? Gob. Bakit tinatago pa ho nila, Gob?
Pinsan ng presidente yan.
Yun, nadali, Gob. Nadali.
Ang alam ko, si Zaldy Co, lumipad na. Nauna na. Hindi mo na makita yon.
Salamat po, Gob.